Winakasan na ang ugnayan sa Communist Terrorist Group ng isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Canticum, Calbiga, Samar.
Ang pagbabalik loob ng naturang rebelde ay resulta ng epektibong programa ng pamahalaan upang mahikayat silang sumuko at pumanig sa gobyerno. Nakibalita dyan si Patrolwoman Jinky Rimando.
Tuluyan nang winakasan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization ang pagsuporta sa Communist Terrorist Group sa Barangay Canticum, Calbiga, Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng porsigidong panawagan at pagsisikap ng mga tauhan ng eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Company, kasama ang Area Police Command Visayas, second Samar P M F C at one two fourth S A C, twelve Special Action Battalion P N P S A F. Ang miyembro ng U G M O ay nasa ilalim ng kustodiya ng eight oh second Maneuver Company R M F B A para sa facilitation at assessment para sa posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng gobyerno. Patuloy naman ang panawagan ng P N P sa iba pang miyembro ng C T Gs na magbalik loob na sa gobyerno, umuwi at bigyang pagkakataong makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Rimando, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Rimando.